Aanhin mo ang gwapo kung sasaktan lang naman ang puso mo? Doon ka na lang sa pangit. Mata mo lang ang sasakit. Kaming mga lalaki, para lang daw kaming mga labahin. Iwanan mo man, hihintayin ka pa rin. Horror. Ang kagwapuhan kan sarong tawo, hindi yan nakikita sa panlabas na anyo. Nakikita yan paglabas ko ng pinto. Bakit daw may mga mister na nagrereklamo dahil palagi na lang daw tama ang kanilang misis?
No, no.
Eh, yan naman talaga ang hiniling nyo, mga mister, eh. Tamang babae. Dalawa, dalawang bagay lang yan, mga pangga, ang mga misis. Ano, una, lagi silang tama. Dahil kung hindi, ikaw ang tatamaan.